Ayun. Ups! Ayun, tumalon na. <laughs> Napakagandang baka nito, oh. Quality. Aga nagparada nila ngayon, napakaaga. Si Brahman po, ano? Gaganda, oh. Mga tortihan pa lang ito. Pero tingnan mo yung mga itsura niya, oh. Ganda, oh. Ito, oh.
Ay, nasa itsura naman kuya, babayaran niyo. Mapamahal na kayo sa maganda. Pag kayo nakapagsabay. Kaya nga sinabi ko sa inyo.
Ay, kung pwede 140. Kahit daw 150, baka hindi bigay. Iyo.
Magamang quality naman parehas ho yan. Para marinig nyo rin. Ako naman nahiya sa inyong bawasan ko lang sa inyo ng 1,000 ay 3,000. Magkano naman ang sagad ninyo?
Yo,
Pag-aaralan ko naman ng ayaw. Hindi, babawasan ko pa. Isagad nila yung kanila.
Yo.
Pag-aaralan ko ng ayaw. 125. Para madali na ho tayo. Alsan nyo yung 5,000, 130 tao. Aba. Ay, malapit na.
Hi guys, good morning! Nandito na naman tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ngayon po ay December 6, 2024. Andito na naman po tayo para magkanvas ng mga presyohan. 19 days na lang po, maaraw na ng Pasko. Tingnan natin kung mga magkanuhin na, lalo na yung mga katayin, ang mga presyo dito ng mga baka. So tara, tingnan niyo guys, napakaraming baka ngayon. Maaga pa, medyo may mga buyer na. At 5:30 pa lang ng umaga, pero ayan, nakikita nyo, may mga baka na nasa gitna. At saka yung iba, oh, ibang mga truck na sipag-alisan na. Nagbaba na ng mga paninda nilang mga baka. Ayan. May mga buyer na doon sa gitna, maaga pa. May kumpol na doon, oh. Ayan, oh. May kumpol na ng mga tao, mga magbabaka. Yung iba parating pa lang. May mga dalang baka, ayan, yung jeep na yan. May mga dalang baka, tsaka may mga kulong-kulong pa, oh. Magbababa pa lang yung mga yan. So ngayon, ayan, yung iba ngayon pa lang dumating. Binababa pa lang nila yung mga toretihan. Medyo maaga pa. So ito yung mga baka lemery. Ayun. Oops! Ayun, tumalon na. <laughs> Taas ng talon na. <laughs> Binababa dito sa jeep. Ngayon pa lang dumating. Ayan.
Galing pa palang Batangas yan.
Yan! Yan! Yan, lalay!
Maganda yung bagong baba. Oh. Ganda ng uso. Ganda ng katawan, oh. Brahman. Ayan siya, yung bagong baba. Ang ganda ng pet, ang lapad. Maaga ngayon nagparada. Ayan, maaga itong napakaganda, bakang Lemery. Magkano ganyan, sir?
105, dalawa. 105.
105 dalawa. Magandang klase, malahi. 105,000 dalawa. Bali, 52.5 ang isa, no? Tingnan mo, napakaganda ng ano.
55, 50.
Malaki ang isa, no? Ayun, no? Tsaka ito ang isa.
Yan. Buenas.
105. Dalawang torete galing Lemery.
105.
Lemery, no? Lemery. Ayan, napakaganda nito. Maga yata kayo nagparada ngayon, ano? Ayun, maga sila nagparada.
Nandun natin si...
Ay, napakagandang baka nito, oh. Quality. Super quality baka, oh. Napakaaga nagparada ng mga magbabaka ngayon dito sa Garcia. Magkano yan, sir? Magkano yan?
Bawas sa 100.
Bawas sa 100 nga. <laughs> Bawas sa 100,000. Ang ganda naman eh. Meron siyang ano, birth tag sa puwetan. May 23. Ayan. Ito din, oh. Maganda rito. Lemery dito. Ito sir, magkano?
125.
Dalawa? 125. Dalawa. Dalawahan, pero napakagandang torete. Ang mga quality ngayon, agang-agang, gaganda ng mga baka Lemery. Gaganda ng mga toretehan, mga ano, junior balls na to. Kaya may mga itsura nila, ang gaganda. Ay. Basta maaga ka, makapili ka ng maganda. Mamaya kasi pagtanghali na, itira-tira na lang. Medyo mababa ang presyo pero sa umaga, yun ang magandang baka. Ito, mga junior balls, magaganda. Ay, ang gaganda galing Lemery. Oh, ito galing din Lemery. Ayan, mga fattening. Ari, pagkaganda na rin. Ari, oh. Okay, napakaganda. Ang aga nila nagparada. Ang aga nagparada nila ngayon, napakaaga. Aga ng parada niyo po, no? Aga niyo binaba at maaga niyo nilagay sa gitna ang mga baka nila. Ayan, magaganda galing Lemery. Tatangkad, mga fattening.
Ito maganda yan, no? Matangkad, oh. Ang haba ng katawan, tsaka haba ng paa. Pwede pang basketball pala, mahaba pa, ano.
Mga sentro.
Mas, ano, sharpshooter yan.
Hindi dyan at doon may labas.
Mga magkano yan?
Hindi pare-pareho. Meron din yung 65, may 70, mahigit.
May 60 to 70,000 ang bawat isa, ano? Pero ang gaganda, no? Tatangkad, no? Ang haba ng paa, oh. Galing Lemery yan? Galing, ha? Ay, galing Bulacan.
Lemar, hindi mo na ilagay yung maliliit.
Magaganda, no? O, galing Bulacan pala ito. Itong mga tatangkad na bakang ito na magaganda. Bakang sore, mga patining. Ito kay Kuya. 50,000 higit. Oh, 50,000 higit. Magagandang torete. Galing Lemery. Bakang Lemery. Mga tortihan. Yan, mga Lemery yan. Magaganda ng tenga, lalapad. 50, Brahman po, ano? Magaganda, oh. Mga tortihan pa lang ito. Pero tingnan mo yung mga itsura niya, oh. Ganda, oh. Ito, oh. Maganda ito, oh. 50,000 higit ang presyo. Nasa inyo na ang patawad dun sa may-ari. Pwede pa nyo tawaran yan sa 50,000. Ayan, ang gaganda ng kuhit, oh. Ang lalapad. Baka Lemery. No? Pagtingin mo sa unahan, maliit. Pero pagdating mo sa puwetan, malapad ang puwet. Ayan, mga bakang toreteng Lemery. Quality. Ayan. 50,000 ang mahigit ang bawat isa. Mana yung mga junior balls. Mga ano po, mga torotehan. Galing ano din pa, Calatagan Lemery. Ayan. Babae. Magkano pagkabili, sir? 28. Aba. Ayun, 28 babaeng baka.
Hindi naman po halaga. Oh, hindi naman halaga.
Yan. Tinatrato yung baka ni sir.
Wala naman ho tayo sa isa eh, para i-fix ang halaga.
Ay,
Gano'n ka kaya rin ba yan?
Ay, nasa itsura naman kuya, babayaran niyo. Mapamahal na kayo sa maganda.
Wala sa pangit. Nada.
Hindi nakakaya pagdating.
Oo.
Mapamahal man, hindi nakakaya.
na pamahal na kayo sa maganda, wag lang daw sa pangit.
Yun naman po yung halaga. Hindi niyo naman porket nagpalaw.
Eh, ito, maganda nga ang baka niya, Lemery.
Hindi kayo magsasabay. Lalo hindi kayo makakabal pag hindi nagsabay.
Dola 65, pataw.
Tawaran niyo ako ng 150, hindi napakababa na.
Dola 65.
Magkano ba yan, sir, ang dalawang baka mo?
Tawaran niyo ng 150, hindi napababa na.
Tinawaran na 150, napababa na.
Walang 70 ya, walang 70.
Hindi lang makakasama.
Magkano ba yan, sir? Magkano?
175 talaga.
Ito tinatawaran ng 150. So, 175 ang presyo. Malalaking baka, tinatawaran ng 150,000. Bakang Lemery, sir, ano? Bakang Lemery.
Mga lemere.
Bakang Lemery.
Mukha lang yan, 150 daw ha.
Ayan, mga malalahing baka ito. Yan may mga paa niya, mga lambi, kakapal. Yung buyer ay nandun pa, tumitingin pa sa iba.
Binabawasan na sa 70, hindi na mahigit.
Ito naman may bawas sa 70,000. Hawak na naka-green.
Aray, patong din 70.
Ayan.
Quality.
Hindi pa ito nabili? Patong sa 70,000.
Patong lang 70 yan.
Bakang Lemery din ito, no? Puting-puti. Ayun, no?
Mga baka sa ganyan.
Patong sa 70,000. Mga quality toretehan.
Hindi, mahirap yung sigaw ha. Magaling kayo.
Oh, lumapit nga.
Eh,
<laughs>
Ang bibigay mo lang sa
Ako, hindi nga ako eh, kahit makuha ko sa inyo. Tunay nga ako. Sinabi ko at magaling kayo nakapagsabay. Kaya nga sinabi ko sa inyo.
Para, ay kung pwede 140, kahit daw 150, baka hindi bigay.
Wow, kahit ako 150. Baka hindi mapabigay.
Iyo. May nagsabi kami, pasensya na ito.
Wow, magaling nga ako sinabi ko sa inyo. Wow, pero yung sinabi ko sa inyo eh, babawasan ko sa inyo.
Tama naman, eh, di maliligaw.
Hindi na ako kayo karamay.
Aray, binabawasan na sa 70.
So, ito binabawasan sa 175. Wag lang daw 150.
Halimbawa, o, tayo. Ano, utay, baka rin eh. May magrap eh. Ay, babuwas.
Ano yan? Sige, 50,000. Nagkabili. Ayan, nababawas sa 70,000. Walang 70. Ayan. Ito, magandang torete. Magkano yan, Toy?
53.
53,000. Torete.
May bawas pa.
Quality. May bawas pa. Ayan. 53,000. Magandang torete ito.
Wala rin po. Kay baka mamilay. Ano
Kasi ito, sir. Magkano pagkabili, sir?
71.
71,000. Ang pagkabili. Patabain, patining. Ayan.
Bahala kayo magbawas, bahala kayo magkatawadan. Basta nasabi ang presyo.
Mabait nito. Ay, hindi pala yan.
Kaya bumibili. Pinili na quality pa rin ha.
Talaga mang quality naman parehas yan. Pares quality. Talaga naman.
Tinatrato.
Pinili nyo ng parehas ang maganda.
Dalawang torete.
Hop! Tama pala oh.
Ayan. Lumipat dito ang buyer. Dito sa dalawa.
Para kayo magbawas.
Dalawang toreteng Lemery din itong tiningnan nila.
Ano may alam ko si ano.
Kung yan eh sa akin
Malapit lang.
Magkakay.
mahal. 120.
Yo, 120.
Yo. Magkano ang ilaw?
Yeah, magkano naman ang iyo para malaman sino maglalaban.
Hindi naman ho nga kain para marinig nyo rin.
Yan.
Ako naman nahiya sa inyong bawasan ko lang sa inyo ng 1,000 ay 3,000. Oh, 137.
137.
Magkano naman ang sagad ninyo?
Yo, kayo magpanalubong.
Pag-aaralan ko naman ang ayaw.
Ganda sana.
Yan, sagad.
Oo, madali ho akong magbili ko ng baka.
Eh, pagsasalubong ko lang kayo.
Binibigay ng 137 ang dalawang baka na to.
137, magkano tayo dyan? 129. Oh, di, magkano di City Mile.
17.
Magkano naman po yung tunay na sagad niyo?
Oh.
Pag-aaralan ko kung hindi ako talaw.
Yeah.
At bibiglain ko pa ng isang bigla.
Yeah, kung hindi tayo. Yeah.
Pero hindi ho katulad ng ibang
Wow.
Ay, maliligaw dito.
napakatigas magbili.
Hindi ka rakay.
Pag oo, napakatigas ho magbili ang hayop.
20.
No.
Bigla na kayo.
Yo, bigla.
Isang bigla.
At di kayo maghihiwalay din sa maganda.
Hindi, pabuwasan ko pa. Isagad nila yung kanila.
Yo.
Pag-aaralan ko ng ayaw.
125. Yo.
O, para madali na ho tayo. Alsan nyo yung 5,000, 130 tao.
Aba.
Ay, malapit na, 7,000 na.
Mga kakabila.
7,000 na.
Hindi ho katulad ho ng iba kung magbili ho ng ayaw. Sabi ko sa inyo.
Maganda yan.
Yan,
Hati na kita sa 7,000. Yo!
Wow, maganda hati.
128.
Hindi magkano lang, 125 lang.
128.5.
125, oh.
Hindi, tatay, wag na lahat tayo magtagal ang ating lipa, 130. Oh.
1.5 na yung pagita.
Yan.
Depression natin, 1.5.
Alay. Eh.
Ano yan? Yan.
Oh.
Alay, maganda alay. Bakit mo? Kung ayaw hati. Sa 1.5.
Ay, hindi na nga. Hindi, doon na lang.
Ari na may pantracking na mga ari, ikaw na may...
Ako
Malayo pa.
Oh.
kuya, inalis ko sa inyo ay 10,000.
Ang ibig sabihin, ay naman kakaunti naman natin pag tayo, kung tayo naghahati na aray, kung papayag ka, kung papayag ka, kayo lang ang kaya.
Hindi naman. Hindi, doon na lang. 130. Depression natin ay 1.5. Ako lang may alat.
Pasensya ka na, pati patracking lang. Oh, patracking lang.
115 na yung pagitan.
Ang hinihingi sa'yo patracking lang.
Partidang. Kung kukunin nyo, tatay, arihon dokumento.
Partidang 62 at 63.
Eh di ka nahingi sa iyo dito sa kagawa ang buhay.
Ang inyong tawad eh, 128.5 na.
Kung eh di sabi 150 lang.
Gawin nyo na 129 para wala 500.
Eh sabi,
Ay, tama na 129 para wala na 500.
Oh, 68 pala, 67.
128.5 eh.
oh.
Di 129.
Yun, ano?
Kukuntay ko lang ata.
Ay, kwenta ninyo, kayo madali. Ayun, ang sabi.
Malinis na kami sa opisina.
Eh di madali kayo magkakagayon. Kung hindi maliligaw, hindi makakabilay.
Ito yung 130 binibigay.
Yo, aray, aray.
Ayan, bakang Lemery. Ayan.
Wala yung naiya sa inyo.
Pag-usapan muna ninyo.
Kinukunta na namin para bigyan nyo na nga 1,000. Eh, may kukuhanin eh.
Dali, dali, dali. Dali, dali, dali.
Dali, dali. Oo, para mo.
Tama.
<clears throat>
Ah. Hawa po tayo. Tama niya, 61, 62.
So, ayun, nagkasundo na.
Iba na yun. Ha? Ako na itong tao.
So, ito, tanungin natin kung alin anong presyo ang napagkasunduan.
Sabi, binigay ninyo, babayaran na rin. Maganda.
Ayan. Ayan.
Magkano sir ang napagkasundo ang presyo?
Kuya, sino kasasama din eh?
129 ang napakasundo ang presyo.
Are, are.
Nabili na. 129, dalawang torete galing Lemery. Ito si sir. Magkano po sir pagkabili?
Limang pau. Sarado, sarado.
Saradong 50,000. Sarado daw, walang labis, walang kulang. Ayan, matabang baka oh. Ito kay kuya.
Pili na, pili na, pili na. Walang itong pa.
Walang 70? Walang 70,000. Mababa daw to sa 70,000. Mga batabaing baka.
Quality, quality.
Ayan. Mababa sa 70,000.
Mata sa 65.
65,000. Kuya, magkano ka? Magkano yan, kuya? Magkano yan? Bawas sa limang po. Bawas sa 50,000. Magandang torete. Presyo ng mga baka. Pati magkano yan, sir? Magkano? 55 patong. 55,000 patong. 55 patong. Matabang baka. Toreta. Mga toretehan ba?
Nakita.
Ay, sir, bibili kayong baka?
Oo, bibili ulit.
Ay, bibili. Dito kayo bibili uli sa RA Livestock.
Oo, ito ulit, pogi nito. Kung magka-anuhan kami ng presyo.
So, okay, sir. So, okay. So, okay na kayo sa dito sa RA.
Hindi ko type yan.
<laughs> Ay, magagandang baka nila, oh. Ah, quality torete.
Boss Bongasin! Parang dito na ako ulit bibili.
Nagbabawas po si sir.
Ay, lugi ako.
Hindi kita ako may hindi na talaga may anim na po hindi ko na Hindi, anim na po nga ako ganun may magyayabang sa iyo.
58. Oo, eh, wala na.
Tinatawaran ni sir ng 58,000.
Ikaw na nga na, suki na eh.
Kaya nga, ay presyo ko ang
Pero mablablog na naman tayo eh. Makikita ko na naman.
aking presyo na may talagang lapat na lapat sa iyo.
Takot-takot na katawaran.
Saka mamaya may 65 dito may.
Ang pamagat na naman ako. <laughs>
Ayan, sir, binibili niya.
Ito.
Ah, ayan, maganda. Oh, maganda, sir. Magkano po mabigay sa inyo niyan?
Ay, 60 to 5 daw eh.
60. 60 to 5. Magkano po tawad niya?
58.
58?
Oo.
Ay, hindi pa po nagkakasundo.
Ay, hindi pa.
Ah.
Dahil medyo napakataas ang lugi eh.
So, okay naman po yata. Ah, lugi daw siya.
Lugi rin ako eh.
Binabawas ako sa
Ito, tinatawaran ng 58. 62.5 binibigay kay sir.
Bato lang sa 55, bataw.